Oo, at maganda ang yogurt kung ito ay papahid mo sa iyong kutis. Pero ang masasabi ko sa inyo, wala itong kwenta kung ito lang ang iyong ipapahid. So, kailangan nyo talaga ng mayroon itong ipapartner. Bakit nga ba hindi pwede nang walang kapartner ito? Sa sobrang nipis ng yogurt at ikaw ah, ay lagay lang ng lagay, hindi mo mapapansin sa iyong mukha na bako-bako yung pagkakalagay mo. So yun yung mga hindi maganda sa mga tira lang ng tira. So kung kayo ay hindi nananalamin at uh, apply lang kayo ng apply, hindi nyo makikita talagang bako-bako at hindi diretso yun yung pag-apply. Ang the best na partner dito ay ang rice powder. So ito ay uh, lagyan mo lang ng konting lemon at paghaluin mo lang ay napakaganda na talagang ipahid sa inyong mukha. Bakit nga ba rice powder ang aking uh, sineshare sa inyo? Kasi ang rice powder or cornstarch ay talagang uh, uh, maipapahid mo siya ng diretso. Walang manipis, walang makapal ang pagpapahid mo. At kung hanggat maaari, gagamit ka na ng brush. Yung makeup brush or uh, paint brush na malalambot ay pwede na. Nangyari na yan minsan sa akin, kung kaya minsan nagtataka ako bakit dito sa parte na ito ay hindi pumuti. So yun pala yung ibig sabihin nun. So talagang tira lang ako ng tira ng mga panahon na hindi ko pa alam yung mga kailangan lagyan ng mga cornstarch. So guys, itry nyo at talagang napakaganda nito. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!